So ayan guys, no, nandito ako ngayon sa Barangay Pulo kung saan maraming tao dito na nagpilahan. So nang tinanong ko, sabi daw na namimigay daw ng maagang pamasko si Jollibee. Yan, at galing sa sponsor ng sa malaking tao sa Laguna. So ayan. So, ang dami dito guys. Ayan oh. Daming pumila, ang daming tao. Kaya ayan guys, oh, ayan. Grabe, ang daming tao talaga guys. Ang daming pumila. Maaga pa daw, sabi ng tinatanong ko dito. Maaga pa daw. Ayan, pumila na sila sa Jollibee. Ayan. Ayan, ikot yan guys. Ayan oh. Hanggang dito yan, sa tabi ng ano yan, tabing highway. No? Ayan. Ayan oh, ang daming tao. Sa harap mismo ng Jollibee, ayan oh. Ang daming pumila, ang daming talagang pumila <coughs> para makahingi ng <coughs> maagang pamasko ng Jollibee. So ayan. So ayan, bago yan guys, ayan oh. Yan, ayan ang namigay ng ticket. So parang resibo siya. So ayan. Hanggang doon yan. Ikot pa yan oh. Dami tao, maaga pa sila. Madilim pa kasi isang araw pa daw nagsabi na lahat ng dito sa Laguna ng Jollibee is namimigay. So yan. Kaya nagulat din ako, ang daming tao. Yan oh, tabing highway yan mismo guys. Dito sa Barangay Pulo. Yan. Highway yan guys, highway. Yan, ang daming tao talaga. Oh. Mga bata man. Ayan. Yan oh, yun yung mamigay ng mga parang ticket siya o yun ang or resibo siya, ganun. Yan, dyan ka pumila, dyan ka bibigyan. Yan. Palista ka lang, then bibigyan ka na ng ticket or resibo. Tapos doon ka sa Jollibee pumila. Yan, yan, may mga bata pa guys. Oh, pag nabigyan ka na, diretso ka na doon sa loob sa Jollibee. So bibigyan ka ng mga supot.